Hey, what's up mga kapamana? Good evening sa lahat at nakaahon na kami ni Kuya Berdan dito sa ilog ng Putungan. Uh, crossing banda at ito yung huli niya oh, malaking tilapia. At meron pang paa. Ang ganda ng paa at saka isang ilabo. Yan. Good job talaga si Kuya Berdan mamana oh. Grabe, ang lalapad ng tilapia. Shout out pala sa Dispiras ngayon sa ano sa Masidlakon. Grabing masidlakon. Happy Dispiras diya sa inyo ang mga pagkapalo sa kuha, birahin ninyo og ato ang kuha. Daapod oh, ilabo. Og di apod tay ilabo nga pinakadako. Og malaki ang ilabo pala. Tagalogin natin para ma-excited naman mga followers natin oh. Grabe yung ilabo oh. Tingnan nyo, headshot talaga yan pag ako ang tumira. Yan oh. Ulong-ulo talaga. Hindi mabasta-basta yung ating pagpana niyan. At meron tayong makamandag na ano, isda. Oh, yan. At meron din tayong tilapia, malalapad din yung tilapia natin. Good job talagang dive namin. Kaso meron man laki na tinatawag dito na karpa, hindi namin nakuha ng Kuya Berdan kasi pagpana niya hindi natamaan. Pero ako palang nagpana noon, hindi natamaan. Tapos pumunta sa kanya, binangga siya at yun. Talsik yung, ayan oh, meron tayong ano, yung mga, mga gat ba yun. O yun lang.